At dahil weekend na nga, feeling ko talaga deserve ko ng masarap na ulam. At eto nga yung naisip ko, kinilaw. Dito at nilusob ko na ang mga talipapa, naghahanap talaga ako ng tuna kasi ang gusto ko, tuna. Nakailang pwesto na nga napuntahan namin at wala talaga. Maigi na lang, merong yellowfin kaya pwede na to. Dahil mapang-akit nga ang sariwang lato, bumili na rin ako. Pag uwi nga ng bahay, nilinis lang ang yellowfin, ginayat ng maliliit at nag-prepare na rin ng mga sangkap. Ang epic pa nga ni Missus dito kasi nga napakaraming luya ang ginayat niya. Akala mo naman talaga ay dambuhalang tuna ang kikilawin. At maliban nga sa luya, inihanda na rin namin ang ibang sangkap, sibuyas, sili at suka. Bago ko nga tuluyang ilagay ang mga sangkap, ay binubuhusan ko muna to ng suka at asin at ibabad ng thirty minutes. Nang sa gayon ay matanggal ang langsa. O ikaw, nanonood ka pa dyan, hindi ka pa ba naglalaway? Eto nga, tapos na ang thirty minutes na pagbabad, kaya ready na ang yellowfin natin sa mekos-mekos. Unang ang timplahan ng asin at pagkatapos naman ay lagyan ng paminta. Kunting mekos-mekos ulit at pagkatapos ay magkasunod na ilagay ang sibuyas at sili. Pinagsama na nga natin ang siling green at siling pula. At dahil napakarami nga ng nai-prepare na luya, ay syempre pa konti lang kukunin natin dyan. Kunting mekos-mekos pa ulit at pagkatapos ay lagyan na nga uli ng suka. Ibuhos na rin ang pinigang kalamansi at pagkatapos ay ibuhos na nga ang pinaling sangkap, ang pipino. Mmm, mukhang ang sarap na nito. Sadya nga mas malaki yung gayat kasi nga mas gusto ko talagang nararamdaman ang pipino kapag kinakagat. Haluin nga ito ng haluin para maging balanse ang distribution ng ating mga sangkap. At eto na nga, meron na tayong ready to eat na kinilaw.
Try natin na. Sarap. Sarap. Mm. Sarap. Ito yung ating version ng kinilaw.
Para mas maging masarap ng ating kinilaw ay nilalagay muna namin sa ref ng thirty minutes bago ito talaga iserve sa hapagkainan. O mga mami at daddy, yun lang muna for now. For similar contents, follow me for more. Paalam!